Hello mga katrending! Welcome back to my YouTube channel. Naispata na naman ngayon sina Donny at Belle na sobrang ang clingy sa isa't isa sa naganap nga na media conference ng Can't Buy Me Love. Naispatan nga itong sina Donny at Belle na panay nga ang bulungan sa isa't isa. Talaga namang napaka-clingy sa isa't isa at talaga namang may sariling mundo ang mga ito. Makikita nga dito sa mga clips na iba talaga kapag si Belle na ang clingy kay Donny. Marami nga ang kinilig sa mga small gestures na ito ng DonBelle na kahit si Mami Bang nga ay talaga namang napansin rin ang pagka-clingy ng dalawa. Ayon nga dito kay Mami Bang, segue lang DonBelle. Masyado na kayong consistent na dikit masyado at sweet. Kayo ha, parang yung inaasahan namin sa CBML magaganap na. Hehehe. Ang mga clip na ito ay ipinost nga ng isa sa mga bula sa Twitter na si Bondel Enjoyer sa tulong na rin ni Mami Bang na kung saan ay nagpunta nga ito sa naganap nga na MediaCon.
Lang po, tara.
Dito, dito, dito.
Uy, wala. Pula yung... Uy, wala. Pula yung...